Hello! Kain po tayo. Ang ulam namin ay yan. Hmm.
Hey guys.
<laughs>
Kain po.
Kakaloka. Grabe yung gutom ko. <laughs> Hindi pa kasi ako nagla-lunch. Kinain ko lang yung butchi ba, yung bilog na may... Ang sarap. Ang sarap-sarap ng... Grabe. Yung sinampalukang manok ko, ito siya. Ang sarap. Oh, nagimas. Grabe ito. Ito naman yung inantala. Tapos gumawa ako ng sawsawang suka na may sibuya, ay bawang, paminta. Man. Hmm? Ang sarap. <laughs> Napakalasa ng inantala.
Sarap.
Grabe. Panalo yung lasa, oh. Hmm? <laughs> Batok-batok. Ha? Grabe. Panalo. Hmm? Panalo, te. Mm. Sarap. Ang lasa. Mm. Mm. <laughs> Sarap. <laughs> Mm. Grabe. Mm. <laughs>
Mamaya okay na.
Namit na.
Lagpas na.
Hindi na ako nakapagsalita. Sobrang sarap ng inantala. Nakakaloka. Okay, bye-bye na. Kain na kami. Marami naman ako makakain nito. Nakakaloka. <laughs> Bye-bye! I love you all and I! Thank you.
Ngunit bago pa man makapag-react ang kaklase, at saka kunyari lumipad papuntang finish line.